fifteen pa lang, nagdebut na. Iba talaga dito. Dito na tayo. Yun naman tong ranch na to. Taray! Naka-L V si tita. Sarap ng ngiti.
There's a lot of events.
Really?
There's a waltz, surprise dance, there's dancing.
Alam niyo yung debut, di ba? Uh, dito sa Amerika, hindi nagde-debut yung mga tao, except lang sa mga Filipino. Pero ang mga Hispanic, may sariling version nila no, na tinatawag nilang quinceañera. Quince meaning fifteen. At dahil mag fifteen na si Rain, yung mga kabarkada niya, mag fifteen na rin. So, nai-invite siya parati sa quinceañera. At ngayong araw, pati kami na-invite sa quinceañera ng friend niya. So, ang kailangan namin gawin, maghanap ng damit. Kasi apat na taon na akong unemployed, so wala <laughs> akong formal wear whatsoever. Wala akong damit na pang formal, so maghahanap kami ng damit. And the thing is, mamayang gabi na yung <laughs> activity at ngayon lang kami nagkaroon ng time. So, maghahanap tayo ng damit. May nahanap akong pantalon na baka pwede. Ma, tingnan mo daw kung pwede to. Ayan. Pwede ba to, Ma?
Yeah, maganda. Polo na lang kulang.
<laughs> Bilbil ko na iipit.
<laughs>
Kasi tagal ka na hindi nasusuot to. Kailangan natin magpapayat. Tingnan niyo yung sapatos ko. Sobrang tagal na hindi nasusuot. Tingnan niyo. Alam niyo naman tayo, rock and roll to the world, di ba? Ano na ba usong kulay na shirt sa light blue na pants? Asarin natin si Ann. Kumita natin dito. Binili ko ito nung nakaraan, ba't di na kasya? Parang masyado masikip yung pantalon ko. Pero tingnan natin yung reaction ni Ann dito. <laughs> Let's go. Ma! Ready ka na? Pikit ka muna. Baka ma-inlove ka sa akin.
Dali!
Game.
Di ko lang mo.
<laughs>
Di, di ko mapapansin mo ah. Bakit sasayaw ka ba doon?
Okay. Dito na tayo. Yun naman tong ranch na to. Kung saan gaganapin. Tingnan niyo yung sunset. Chick! Lumig mo. Alright. Dito sa gitna, bebe. Go here in the middle.
What? Oh, hi.
Say hi. <laughs> Ready? Are you excited?
No. Uh, actually, yeah, I'm excited, but we're definitely messing up.
Why? Why? It's okay. Nobody's nobody's gonna notice.
Um, I don't know.
This is our first quinceañera.
Yeah, ganda pa, no?
Uh-huh.
There's a lot of events.
Really?
And then there's there's a waltz, there's like surprise dance, there's dancing, there's uh, gift opening.
Later?
Here.
Okay, cool.
There's a lot.
Where's your gift?
Um, wait.
<laughs>
Ang dulas mo.
Ano sa'yo ba? Okay ba?
Yeah, nice.
Ayos na, ayos.
Bongga, bongga na dibo.
Feeling na rin, para siya yung nagkikinsenyera. Lasa ng pagkain na to, para hindi masyadong matapang, no? Parang Filipino food din. Parang ano, afritada, ah, ano yun? Parang afritada na style. Pwede na ako mag-beans eh. Kasi wala na yung gout, hindi na umaandar. For now.
Kailangan pati ang parents, bongga pa ng damit mo, no?
Siyempre.
Una dito ang kain.
Para busog na yung mga tao. Sa atin ba, una program?
Oo.
Bago kain? Baka kasi mag-uwian na. <laughs> So sa atin daw dyan, pag nag-debut, una ang program bago ang kain.
Program.
Kasi,
Parang the middle ang, ang kain.
bakit?
Basta,
Kasi baka mag-uwian yung mga tao.
yes.
<laughs> Dito naman, unang kain para busog yung mga tao pagdating ng program. Kainis yung official videographer, storbo sa video ko. <laughs> Flag! Joke flag! May fifteen roses din pala sila.
Mm, kitchen, quinceañeras.
Oh, parang, oh, parang eighteen roses din natin.
Atin, eighteen roses.
So yung mag-aano pala, yung mga kamag-anak na close, sila yung mag-aano. Mag fifteen roses.
Dati.
Like sa atin, di ba, ano, mga barkadang lalaki.
Barkada na lang.
Oo. Kasayo na yata sila. Tingnan natin. Nag-enjoy ka ba, ma? Paano ka ba nag-enjoy?
Ah, nag-enjoy ako.
Paano kayo di mag-enjoy eh? <laughs> Tignan mo, margarita. Alcoholic to asawa ko eh. Yan ang hindi nyo nalalaman. Manginginom to.
Isa lang naman.
Ito nagturo sa akin uminom ng Tanduay dati. <laughs> Hi, Koy. We're at the quince. And si Kuya. Say hi. Rain's gonna dance. Watch. Storbo talaga itong mga photographer tsaka videographer.
May anklet siya.
<laughs> Ayan o. May anklet, may bracelet pa.
Yes.
Tapos may tiara pa. Tiara. May corona. Ayan natin. Ayan o. O, ha? May ngintab pa. Yan yung dad niya yung naka-gray. Muntik na ako magporma ng ganyan. Buti na lang hindi. Kung pumorma ako ng formal pala na ano, dalawa lang kami ng tatay niya yung nakatay na may tali lang, tapos nakabakel, tapos nakasombrero. Dalawa lang <laughs> sana kami ganun. Agawa ko pa ng eksena yung tatay. Si Alaina kasi, schoolmate ni Rain yan. Simula pa ng middle school, di ba?
Yes, oh.
Simula ng middle school hanggang sa, kasi separate yung middle school dito. Sa high school, ibang campuses yun. So, schoolmate sila sa, classmate sila sa middle school, pero hindi sila ganun pa ka-close. Medyo close lang. Tapos nung high school, dahil
Same school sila.
Same school sila, tapos silang dalawa lang yung magkakilala. Nung nag-high school sila, pareho sila ng campus.
Y ahora si podemos remover por ahí la silla, por favor. We can remove the chair, guys.
Kaya magkakilala na sila, so doon sila naging mag-close talagang dalawa.
And we kindly ask Mister James to come to the center of the dance floor.
Tapos, ayun, uh, part nga siya nung quince court, parang eighteen candles, eighteen roses ng ano, uh, ni Elena. So, so at least once a week, nagpa-practice sila. So may bonding time talaga sila. Ganon. So kaya ngayon, super close na sila. Oh, di ba? Taray. Yung sinasabi ko nga, oh, meron pa.
Ay, ay, ay. Sige mo.
Ano kaya yung surprise gift? Alam ko yan, Lamborghini.
Bedsheet.
Ikaw lang ang nagre-regalo ng bedsheet. Surprise gift ng bedsheet.
Or ano ba yung pillowcase?
Hindi makita na naman eh. Bah, may box pa. Dami box. Ah, L V.
Vamos a ver qué tenemos por ahí.
L V si Tita. Taray, naka-L V si Tita. Sarap ng ngiti. Congrats, Elena. Buti na lang ito si Ann, walang hilig sa mga L V naman, oh.
Lumang bag lang?
Ah, lumang bag lang. Ah, sasayo na.
No, daddy, daughter, dad.
All right, let's go ahead and give them a big, big hand.
Ah.
Y volvemos. We're gonna take a quick break and we'll be back with the surprise dance.
Ah, cute, cute. Ah, saan na yung isa? Nawala na. That was so good. What are you talking about? Okay. Change pa daw sila. May nalalaman pa pa change sa tire, change sa tire.
So tayo.
<laughs> Isog?
Hmm?
<laughs>
Parang eighty percent alcohol.
Hindi naman. Eh, tayo, tequila.
twenty?
Tequila lang yan, tsaka ano, agave.
ten? Mga five percent.
Something like that. Konti lang yan. Mga forty yan. <laughs> Sabay flex ng ano.
Kita ang boots.
Galing ng mga bata. Good job, love. That was good. <laughs> Enjoy. Was that it? There's more? That's it. Galing ah. Galing ng mga dance nyo, be. Ganda ng shirt nyo ah. Show, show the vlog. Oh, yan oh. Yan yung isa sa mga regalo namin sa kanila. Ah, di ba? Kami gumawa niyan. Mamaya konti, pag nalasing na yung mga tao, magsasayawan na yan. Ngayon medyo kakahiyaan pa. Ayan oh. Wala pang tao sa dance floor. Oh, naglalabasan yung mga tao. Akala ko uwian na. Yung pala, meron pang isang pasabog yung celebrant. Tama na. Yun na, naumpisa na.
Ang ganda ng fireworks! Lamig. Lamig ako. Ang ganda pero ang lamig. Lamig ka.
Lamig, lamig.
Huh, balik na naman sa loob. Pero na jacket mo, lalamig ako. Lamig. Kakatoast lang nila ma, pero parang parang wine amoy mo nga.
Tapos ano?
Oo nga, pa, ewan ko. Apple cider ba o wine? Tanong natin kay Ray mamaya kung ano ba ininom nila, kung wine ba yun. Oh, yun, naka-apat na quinceañera na yun. Umiinom pala ng wine sa quinceañera yan. <laughs> Ano ba ininom nyo? Wine?
No, it was like Welch's with carbonated Welch's.
Oh, carbonated grapevine, uh, grape soda.
There.
At doon nagtatapos ang quinceañera. At ako'y matutulog na. So hanggang sa muli.
You, you and Mama should take a video and the, the it goes around you. Yeah, you can
I know, I saw that.